Hey guys, sa mga naghanap dyan ng powerbank, especially mga iPhone user, dapat ganitong klaseng powerbank na mga gamit nyo ngayon. Dahil sayang naman yung MagSafe ng iPhone nyo kung di nyo naman gagamitin. ten thousand milliamp hour to guys itong powerbank. At supported kasi ng fifteen watts na wireless charging at twenty watts naman sa may wired charging niya. Mamaya papakita ko sa inyo yung sample ng charging speed nito sa may MagSafe. Color black itong powerbank natin at meron siyang rubber finish dito. Maganda ang itong klase ng design, hindi siya madaling madulas. Tapos kahit madumihan to, konting punas lang is matatanggal siya agad. Isa lang ang saksakan ng cable na to, isang U S B type C lang, double purpose na rin yan. Pwede ka rin mag-charge dyan kung ayaw mong gamitin yung wireless charging niya. Tapos pwede mo rin idikit yung mismong powerbank sa may likod. Tapos pagka nalobot yung powerbank, dyan mo rin siya i-charge. Alam ng powerbank pagka i-charge mo siya. At alam din ng powerbank pag meron kang i-charge. Meron din kasi mga fake na powerbank pagka sinaksak mo sa cellphone, yung powerbank ang magcha-charge imbis na yung cellphone ang magcha-charge. Ang kagandahan ng pagka naka-wired charging tayo is mas mabilis siyang mag-charge. Halos same siya na nakasaksak sa mga outlet. Dahil nga supported siya ng twenty watts sa charging speed. Saka make sure din natin yung gamit natin na case is supported din siya ng MagSafe para kumapit din yung magnet niya sa may likod. Dahil pagka hindi naka-MagSafe yung mismong case natin, eh mahina yung magnet niya at madali siyang malaglag. May maliit na display rin siya dito sa may percentage ng power bank at yung power button para lumabas yung percent niya. Itong maliit na orange sa may gilid niya, yan yung stand niya guys. Hahatakin nyo lang yan. Ayos na ayos yan kung mahilig ka manood ng movie habang naka-landscape, tapos habang nag-charge yung mismong smartphone natin. Sa charging speed naman ng wireless charging niya, mula fifteen percent to eighty-two percent, isinabo siya ng three hours. Pwede na yan guys, considering naka-power bank lang tayo, tapos naka-wireless charging pa. Meron din cable na pinadala si McDodo, braided cable siya. Siguradong matibay, hindi agad mapuputol. Tapos meron pa siyang maliit na display dito sa may dulo ng mismong cable. Percentage ng battery ng mismong smartphone pagka naka-charge. Ang ganda ng ganitong klase ng cable, kahit di mo tignan yung mismong smartphone natin, eh makikita mo ngayon ang percent na yung pagka nagcha-charge siya. Sa mga gustong umorder na to guys, nasa first comment yung link. Salamat kay McDodo sa pag-sponsor ng video na to. Thanks for watching.